Hello mga guys. Pasyal na pasyal ako. Paano, pampawis. Tingnan mo yung mga building dito. Pasyal lang, pasyal. Pasyal. Tingnan itong mga building sa Saudi, guys, ah. Ito, Al Khobar ito, Al Khobar. Ayan. Ito ng ako mag-isa, guys. Alas 5 ng hapon pa dito. Ano? Iba yung mga building dito, hindi katulad sa atin. Ano dito? Init. Init dito sa Al Khobar, guys. Hindi katulad sa Turaif. Yung ano ko dito, doon ako nagtatrabaho, hindi masyadong ano, hindi masyadong init. Dito sa Al Khobar, sobrang init. Ano mga dito? Tingnan mo yung mga building. Mga building. Pasyal muna. Pasyal, pasyal. Kasi malayo pa yung flight. Pasyal muna. Para ora pasyal. Maya-maya, kakain. Punta ng restaurant. Yes, ang daming tao. Daming tao dito. Bayan. Mura lang ito dito mga bilihan ng mga ano, mga gulay. Punta tayo sa kabila. Punta tayo sa
هذا موبايل سم.
Ha?
جوالي سم.
No.
Salbini.
Wala na akong buhok. Guys, bye-bye. Bili muna, kain na ako. Gutom na gutom na ako.